Ganda siya. Amo lang na de?
Hindi na, di amo.
<laughs>
Talang naman.
Talang na naman ah. Do, di gid man no. Do nami man tong mga view diri na.
Hindi amo.
Uti amon la to masakay ta kay sa TikTok ano ta may mga ano bala din nakita ko nami. To didto guro tag sulod-sulod sa tugan sa una oh.
Dito yung
Mm.
hindi may ano na di dito gani ang may ano man
Di ba tong ambal nila nga dire dapat ta makay masakay ta to dire pakad stick ano? Ano lang man?
dito kon diretso ka mo
Amo man gyapon. Do nag-ano man ta dire sa una? Amo na di kadtuan naton sa una?
Hindi.
Mongkok to.
Ano yun? San Chico.
Tong kita man ni ano bala? Nang Cheryl.
Ah, sa Mongkok.
Mongkok man no. Ano nang kits?
Merienda ta na lang.
Tatlo one hundred.
Eh, nalamatune.
Three one hundred.
one hundred three, one hundred three.
One hundred three.
Pamilya, pumadang.
Uh, one hundred, tatlo one hundred daw. Ay. <laughs>
Cherry. Cherry ni. Dalo cherry.
Cherry daw oh. Ari di galakat-lakat ah. Durian, cute-cute.
Ari na lang oh. Butangan niya kwarta. Ampaw na lang. Abi ko kitchen gali relo. Ano di adlaw-adlaw nila ni market ne? Or Sunday lang? Adlaw-adlaw gyud. Cute mga bag. Mga ano pa oh. Mga leader. twenty lang. twenty man ang biyabas. Oh, nasa taytay na ta. Um, ang kitchen kitchen.
May say
Ang sinaplainan. Hmm. Bibili kami. Ano na na naman? Souvenir. <laughs> Basi gusto niya ice cream. <laughs> Ito oh, ice cream, ice cream, ay kitchen. Small. Red. Mm. <laughs> Ang McDo. <laughs> Ang daming kumakain. Mm. McDo. Grabe. <clears throat> Tapos sa bata, ang bata ka nagtungga-tungga ko sa kinana. What are you doing? <laughs> Tago ko to dana ako ni Limnon.
Ah, mama.
Ako ni Limnon eh. Dito ko sa kwarto na ginawa na biyay. What are you doing? Kuwaya. <laughs> Kaya gampang-ampang sila sa akon, malakat-lakat sila sa akon. Tapos, ang ila tanan nga lampangan, gibutang na dito sa akong kwarto. Tapos, butang-butang sila, sulat-sulat. Eh, pulis daw sila, dakpon ko nila. Tapos, sa pulion ko nila sa Pilipinas. Hmm, hindi na. Ano, mga ano, ano, ito lang natatambay. Kumakain.
Ganda. Doon. Grabe ang init dito. Mga ano ng mga Indonesia. Grabe ang dami. Saan ta? Dito, ganyan lang pag mag-off. Tuwa-tuwaan na yan. Ganyan lang hanggang isang, isang gabi. May kanta-kanta ka. Ay, init, init. Look! Ay, tama no. Mongkok gali na din no. Ila area. Oh, saan? Dito? Kung din doon sa kabila. Mongkok. Lungga ng mga ano to. Indonesian. Central. Lungga ng mga <laughs> Pilipino. Oh, pero hindi nyo alam, oh. Parang mga Pilipina din sila, oh. Dito lang yan. Tapos kain-kain. Ganyan lang. Tapos uuwi. Grabe, may nagkakanta-kanta pa. Ganon lang yung ginagawa nila. Iba natutulog. Yan, relax-relax sila dito. Madami din mga tao lumalakad. Tayo sa gala. Grabe, hanggang station talaga. Doon. Dito ko rin. Grabe. Oh, mo. Ila ginakaon, no, may mga sili. <laughs> Pa M T R naman kami. Grabe yung tao, dami-dami. Sakyan naton. One day nga sa M T R. <laughs> One day.
Kalibot-libot lang na, ha?
Siguro.
Only one hit pa.
Oh? O sa one A daw ta dapat. Ganda siya.
Amo lang na de?
Hindi na, di amo.
<laughs>
<laughs> Talang naman ko.
Talang na naman ah. Do, digid man no. Do nami man tong mga view diri na.
Hindi amo.
Uti man la to masakay ta kay sa TikTok. Ano ta may mga ano bala din nakita ko nami. To didto guro tag sulod-sulod sa tugan sa una oh.
Dito yung
Mm.
hindi, may ano na di, hindi ito gani ang may ano man, may swimming pool, may daw ano.
Di ba tong ambal nila nga dire dapat ta makay masakay ta to dire pakadstick ano?
Hindi na amo.
<laughs> Ay, tambay-tambay lang tayo dito.
Tamita ta ano.
Maghahanap ng pag pagkainan.
Damo tila mo.
Okay na kinakagat.
Wala kang kagat?
Why man? Sa park. Yan lang. Sa balay nang may malamok karo kita mo mga kamotan nakadta mo. Sa ako na paa.
Pag ano damo.
Kapajama ko pero may may ginakagat ko to sang lamok. Duway man ko kita lamok to gani ha. Mo sa misi amo ging ano ko gani to limpyuhan. So, mainit na. Maglagay tayo ng ano sa ating likuran. Ayan, dapat bagas bak banda doon, doon, banda doon, banda dito ah. Di may may view na um, nakita ko namin itong mga view view na ano nila. Sa piyak man to. Sa iba to yan na, layo to yatong atong yung kadtuan, liga. Layo diri sa station. Masi dito. Mm-hmm. Ha? Di. Sushi. <clears throat> Then, oo. Oh, doon no. Ang mga Indo na taton i-background. Kaya lang, tapusin ko muna to.
Yung lain kay sang una wala pa nimo.
Ang Paul.
Eh, ito diri oh, mga ano pa na.
Mga araw gani oh, building naman oh. Pila ka building oh. Dikit-dikit lang, balay na naman.